Mao ra ni mo kaon na laki?
Hi guys! Kumusta kayo guys? Ako okay lang na hindi. Ah, charot lang oy. <laughs> So bitaw guys, itong video na to guys ay continue to kaninang umaga ba? 'Di ba nag-withdraw kami na walang ang laman, hindi nga nilamanan ni Papa Mitz yung ano namin, A T M. So ang ginawa namin guys, ano pa nga ba ang gagawin namin? Hindi manguli na lang oy, kay wala may laman. Oo, nanguli na lang mi guys. So itong isa naman kasama ko, kasi galing nga doon sa overnight, nagpaog-paog, naglakaw, katugong ko siya. <laughs> Sabi ko, ayusin mo yung lakad mo, ibidilat mo yung mata mo. <laughs> Mabuti na rin tara- talaga guys, at may dala din akong pera. Kasi inisip ko rin kanina, bago kami umalis ay magdala ako ng pera kasi pagbalik namin nga, eh, makabili na rin ng ulam. Walang ulam sa bahay eh. Eh, siyempre, andito yung trabahante natin sa bahay, kailangan natin magluto ng medyo masarap-sarap na at masustansyang ulam na may gulay, di ba? Pag sa atin kasi, pag sa pinobre, pag may gulay, masustansya na yan. <laughs> Kangkong lang pala ang gulay, tsaka okra. <laughs> Di ba? Masustansya, eh, totoo naman talaga, masustansya. O, ayan na nga, pumili na nga siya ng kangkong guys, o, tsaka okra, o. Oh. <laughs> Di ba? So, isda na lang ang binili namin dyan guys, kasi itula ko na lang yan mamayang tanghali. At siya naman kasi guys, i-share ko lang sa inyo, pagka-uwi na pagka-uwi namin sa bahay, eh natulog na rin, diretso na siyang tulog. Kasi antok na antok na nga daw siya. At hapon na nga siya nagising guys, alas kwatro na nga siya nagising. Ginising ko na lang siya kasi hapon na eh. And yung niluto ko kaninang umaga, tanghali guys, yung sabaw na isda. Hapon na rin siya nakain, di ba? Umaga, tanghalian, pakyaw-pakyaw na sa kanya. <laughs> So ayan, meron din siya nakitang ano, meron din siya nakitang balanghoy, ayan, kamuting kahoy. Bumili din siya, nagustuhan din niya kasi si ate kasi guys, hindi naman kasi lagi yan bumibili ng ano, balanghoy. So ito guys, oh, nakabili na kami ng gulay at saka isda oh. <laughs> Naunsa. Ayan, nandito na kami sa bahay guys. Guys, ito yung labas guys, ito yung tindahan.